Ngayon ay magluto po tayo guys ng chicken bihon soup. Ito na po ang aking chicken. Ito na po ang aking uh, sabaw ng manok nga buto-buto. Ginpakuluan ko siya guys. Ito lang ang aking bihon kasi kung marami ay hindi man maganda. Yan ang ating mga sangkap. Ito po ang ating repolyo. Tara guys, mag-start na po tayo luto. Naglagay na ako ng oil. Ilagay na natin guys ang ating onion. Isa natin ang onion guys. Ilagay na natin ang ating garlic. Haluin natin guys. Ilagay na natin ang ating manok. Oh! Yan, ilagay natin ang ating sabaw ng mga buto-buto ng manok. Ipakuluan ko siya guys para may lasa ang ating soup. Diba guys? Halo natin. Malasa ang ating ano guys, ang ating chicken bihon soup. Lagyan natin ng uh, Knorr chicken para may lasa pagid guys. Yan ang sarap guys. Ang sarap yan guys kasi ang sabaw niyan ay mga buto ng mga manok kag pakuluan ko guys. Yan ang sekreto para masarap ang ating chicken bihon soup. Maglagay ako ng soy sauce. Kunti lang para mag-ano lang siya guys, hindi maputla. Tapos maglagay ako ng black pepper. Ang sarap guys. Natikman ko guys ang sabaw. Kasi may pinirito ako guys na ano, na fried chicken na manok. Ito po ang aking sabaw. Tikman natin guys ang sabaw.
Ang sarap guys. Yan guys, ilagay ko na ang aking half na ano, na bihon kasi mamaya ko na ilagay ang aking mga gulay para hindi siya mal, maano guys, hindi siya ma, malata ang gulay. Yan, maglagay ako ng kunting asin. Diba guys, half lang guys na ano na noodles, madami na. Ilagay na natin ang ating gulay. Wow. Madami na siya guys. Dalawa lang kami ay ni item kakain guys ng aking anak. Kasi ang asawa ko mayroon ano pagkain, may ulam din. Sobrang lasa guys ang ating sabaw guys. Kasi ang aking ano guys, mga ano yan, ang sabaw ng na mga ano, buto ng mga manok. Masarap ang ating sabaw. Mm. Yan, ilagay na natin ang ating repolyo. Yan. Tapos ilagay na natin ang dahon ng sibuyas. Yan ang ating pangpabango, ang sibuyas. See, ang dami guys. <laughs> Half lang guys, half lang yan guys, ang dami na. Yan, tingnan natin guys ang ating, yan, okay na yan ang ating chicken bihon soup. Yan, ang sarap. Maghigop tayo ng sabaw. Luto na po yan guys.